Ay, sa wakas! Tapos yung mga dito. At ito, kompleto na yung mga ulam dito sa karinderya namin. Ay, sana swertehin.
Ay, nako, grabe ang init talaga.
Oh,
Oh, Han! Kumusta benta natin?
wala pa. Bago pa lang yung karinderya natin.
Ay, sa bagay.
At kung malaman ng mga kapitbahay natin na meron natin tinitinda mga ulam, baka sakaling dito na sila bumili.
Sana nga. Eh, kasi nauubusan na tayo ng panggastos eh.
Huwag kang mag-alala. Kapag nag-boom na itong karinderya natin, eh, bibili na natin at mababayaran natin yung mga bayarin natin, di ba?
Sana.
Pero, huwag kang mag-alala. Depende kasi yan sa buena mano eh.
Oo nga.
Oh, kasi sabi nila kapag swerte ang buena mano, tuloy-tuloy na daw yun.
Mm-mm.
Di ba? Oh, ulam kaya ulam.
Hintayin natin yung ulam kayo dyan!
Nako, mukhang masama yata ang kutob ko.
Ito na. Hindi yan. Ano ka ba?
Ay, good morning! Paring Dhong, Paring Julz.
Magandang umaga din!
Aba, may karinderya na kayo ah.
Hindi mo sinabi na dito pala si Jimmy Santos.
Oo nga eh.
<laughs>
Hindi, si Paring Bonjing yan.
Ah, si Pare Bonjing ba to?
Oo, Paring Bonjing ano, bibili ka ba?
Ah, siyempre naman.
Ay, sige. Pili ka na dyan. Mm.
Teka! Dahan-dahan lang baka mapanis yung ulam.
Ano ka ba naman? Baka mamaya bumili sa iba yan.
Mare, mare.
Ah, eto?
Ito. Oh.
Sige. Oo, ilang order?
Aba,
Dalawa.
Dalawa? O, sige.
dinalawa mo pa. Pinili mo pa talaga yung mahal na ulam, ha?
Huwag ka rin masyadong mainit ang ulo kay Paring Bonjing. Baka mamaya lumipat yan sa ibang tindahan. Ano ka ba? Uy!
Uy, huwag mo nga amuyin!
Ano ba yung ginagawa mo? O, eto na, saglit lang. Ayan. Pare, ano lang to ha? 70 lang to. Isang order, dalawang order, 140.
Han, oy. Sigurado kung magbabayad yan.
Oo, ano ka ba? Magbabayad yan. Eto, ito na.
O, ayan ha, bayaran mo yan. Bagong-bago lang yung karinderya namin, ha?
Uy, grabe ka naman paring Dhong. Nagbabayad naman ako eh. Inabot nga lang ng isang buwan.
Mismo, ang sinasabi ko sa iyo eh. Ay, bayaran mo yan. Kung hindi, naku, may paglalagyan ka talaga.
Grabe ka naman paring Dhong. Nagbabayad naman ako.
Akin na lang, bawiin ko na lang yan.
Akin na to no, nagbabayad naman ako eh.
Ay,
Uy, magandang araw sa inyo!
magandang araw ka.
Ay, magandang araw. Dito ka mo. <laughs>
Eh, kap yan.
Maganda pa sa araw, syempre. May karinderya na tayo ah.
Ay, oo, Kap.
Oh.
Maliit lang na karinderya. Nag-uumpisa pa lang kami kasi pandagdag
Ang bango!
Kain ka, Kap.
din sa income.
Oo nga, tama po. Mm-mm.
Maganda yan para may source of income kahit papano.
Bakit ka pala nag-iikot ngayon, Kap?
Eh kasi ganito, wala naman. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na mawawalan tayo ng tubig mamaya. Kasi may aayusin na hydrant doon sa kanto.
Naku, Kap, init pa naman ngayon.
Kaya,
Oo.
mainit. Kahit naman mainit, di ka naman naliligo. Kunyari ka pa eh.
Oo nga.
<laughs> Sasabat ka pa kasi.
Oo eh.
So, yun na nga, ang dapat gawin nyo ay mag-imbak na kayo ngayon pa lang para hindi kayo mawawalan ng tubig.
Mm-mm. Ah, sige. Sige, Kap. Salamat po. Salamat.
At saka, mag-ingat kayo ha.
Meron pa.
Bakit? Yung mga sinampay nyo, yung mga brief tsaka panty.
Okay.
May bali-balita na may naliligaw na magnanakaw. Gamit nyo, baka masungkit ha.
Grabe naman yun, Kap.
Naku, dalawa na nga lang yung brief ko, masusungkit pa.
<laughs> Nayari tayo dyan.
Oo nga eh. Pero Kap, ito. Anong gagawin natin dito?
Ay, basta maligo lang yan.
Ah, maligo lang to.
Maligo lang yan. Kasi kahit naman naliligo, mukhang hindi. <laughs>
Yes, sir. Personalan, sir.
Halata nga eh.
Oh, ano, mauna na ako sa inyo, ha?
Sige, Kap.
Oh, sige, ingat kayo, ingat kayo.
Salamat, Kap.
Ay, teka lang. Pag may kahina-hinala kayong galaw, i-report nyo agad sa barangay, ha?
Ah,
Oh, sige.
Ah, yes, sir. Yes, sir.
Okay.
eh, Kap, kaina-hinala. Eh, yung hindi nagbabayad ng utang, Kap.
Ay, pwede natin demanda yan.
Kap!
Na nagsabi nun, ah.
Matuloy sa senior citizen. Si Kap. Totoo. <laughs> O sige, ligpitin nyo na to. Baka mamaya eh, meron pang umutang.
Uy, ako ang magliligpit.
Kaya...
Ang init! Ano ba yan? Wala pang kuryente.
Ay, nako. Timing, di ba? Tapos ang init-init pa ng panahon.
Kaya nga eh.
Pare, pare. Tulungan niyo ako.
Ano nangyari sa'yo? Ba't wala ka ng salawal?
Eh, habang naliligo ako eh, may sumungkot na shorts ko.
Ba yan?
Ha? Ang dami-dami mo naman na nakawan, ikaw pa talaga.
Oh! My God, ano nangyari sa inyo dito?
Kap, tulungan mo ako. <laughs> May magnanakaw, kinuha lahat ng salawal ko. <laughs>
Ay, sus, naunsa man ako eh. Habulin ko muna.
Bilis ni Kap, no? Sana mahuli na talaga yung mga magnanakaw.
Sana nga.
Grabe, ang bilis na magnanakaw ah.
Kap, oo nga, mabilis nga magnanakaw.
Bakit?
Ninakaw pati salawal mo.
Patay tayo niya.
Kailangan mahuli yung magnanakaw na yun.
Pero paano? Anong gagawin natin?
Tama! May naisip ako.
Ito ang gagawin natin. Maglagay tayo ng mga damit dito sa lamesa na to. Tapos, kung sino ang unang lumapit, siya na yun! Huli ang magnanakaw!
Honey, effective kaya yan? Parang pang-cartoons kasi yung naisip ko eh.
Effective yun!
Alam mo, Maring Jules, eh malay mo naman talaga eh, mahuli natin yung magnanakaw sa plano ni Paring Dhong.
O sige, kukuha ako ng mga damit pang pain natin.
Kunin mo na.
Sige.
Dali, ilagay na natin dito.
Ito.
Okay na.
Ito.
Yan.
Sige, dapat ba gulo-gulo?
<laughs> Okay lang yan.
O sige.
Walang pinipili yung magnanakaw na yun, ha? Huli natin yun. O, ha? So, gagawin natin, hintayin na lang natin kung sino lumapit dito.
Ang unang kukuha, yun yung magnanakaw.
Oo! Magtago muna tayo. Pag sumigaw ng huli, hulihin natin.
Sige.
Okay, tago, tago, tago.
Dito kayo, pasok, pasok.
Pasok, pasok. Ah! Ikaw pala yung magnanakaw, ha? Magnanakaw ka?
Magnanakaw ka!
Ikaw, ha?
Aray! Aray! Bakit nyo naman ako binugbog? Walang hiya kayo!
Nako, ikaw pala yan, Kap. Akala namin magnanakaw, eh.
Eh, ba't ka naman kasi nagde-disguise ka?
Eh kaya nga ako nag-disguise para mahuli yung magnanakaw. Kasi alam na namin sino yung magnanakaw. Nakita namin doon sa CCTV sa barangay. Uy! Ayun yung magnanakaw! Hulihin nyo! Hulihin nyo!
Kap, ba't kami mahuhuli?
Hulihin nyo!
Ikaw yung kapitan dito.
Mga walang hiya kayo. Paano man ako maghuhuli? Binugbog nyo ako! Hulihin nyo nga!
Tara, hulihin na natin!
Ay, ginoo ko!
Yan! Congrats ka! Buti nahuli natin ang magnanakaw.
Maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi natin mahuhuli to. Pero, next time mag-coordinate kayo sa amin, ha? Eh, ako yung nabugbog eh.
Okay lang yan, Kap. Sige, kung ano man sinabi mo sa amin, sasabihin, susundin namin, ha? Noted yun, ha? Hmm? <laughs> Huwag ko tumawa! <laughs>
Tatawa-tawa ka. Bonjing, halika dito. Dalhin natin to sa presinto para hindi na makapamemorize itong bayot na to.
Kap.
Tara!
Ay, ay, paano magnakaw, ha? Pinupormahan mo raw dito yun, eh. Ikaw.
Talaga?
Oh. <laughs> Ay, natapos din to.
Kaya nga eh.
Teka, kumusta pala yung benta natin sa karinderya?
Ay, eto na nga. Nakadami din tayo kahit paano. Pero bukas sana, mas maaga tayo para mas maaga tayo makapagsimula, mas marami tayong benta.
<laughs> Sana nga. So, paano? Pasok na tayo.
Tara.
Tara.
<laughs>